Hello mga Marikoy, welcome sa aming mini vlog. Grabe, napakatagal kong walang upload kaya eto babawi nga ang mare nyo. Itong ganap na to ay nung nakaraan pa kaya eto i-upload ko na. For today's video mga Marikoy, maglalaba ko dahil napakadami ko na naman ng labahin. O diba, bundok-bundok na naman tong labahin ko kaya eto nga at lalabhan ko na. Natambakan nga ako ng mga video ko mga Marikoy kaya eto nga at i-edit ko na para ma-upload ko na rin. Medyo matagal-tagal rin kasing nawala ang mare nyo kaya ayun, natambakan talaga ako ng mga video. Noong mga oras na to mga Marikoy, naglalagay na nga ako ng sabon.
Bon.
Grabe naman kasi talaga, natambakan na nga ako ng mga video, natambakan pa ako ng labahan. Habang inaantay ko nga na umokay yung tubig sa washing machine, ito nga at i-ready ko na rin tong saksakan. Fast forward mga Marikoy, ito nga at nagsasampay na ang mare nyo. O diba napakabilis kong kumilos, nagsasampay na kagad ako. Charot. Dahil meron ngang nag-birthday dito mga Marikoy at nakita nyo naman sa unang video pa lang.
Kaya
Kaya eto merong pa-cake, kaya eto kain tayo. Habang ako ay nagpapaikot ng aking mga labahin, eto nga at kumain nga muna tayo dahil ako ay medyo nagutom. Grabe, ang sarap na itong cake na nakain ko na to. Hindi ko lang alam kung anong flavor. Pero ayan siya, may ubi-ubi sa ibabaw at grabe napakasarap. Habang nag-e-edit ako, natatakam tuloy ako. Uy! At fast forward ulit mga Marikoy, eto nga at gabi na ng mga oras na to. O, alam nyo na kung nasaan kami. Siyempre walang bago, andito na naman kami sa shop. Diba kahit gabi na, andito na naman kami sa shop. Napakakulit, napakagala ng mag-inang to. Pagdating namin mga Marikoy, ayan nga ang papanoril namin at bising-busy nga sa paggawa ng motor.
At
At eto mga Marikoy, sa wakas nakauwi na kami at eto wala pa rin siyang kapagura. Nandito na naman nga ulit kami sa labas. At tingnan nyo naman, nagdala pa talaga siya ng laruan dahil maglalaro nga daw siya dito sa labas. Grabe, walang kapaguran tong bata na to. Samantalang ako inaantok na ako ng mga oras na yan. Pero siya, ayan, for the takbo-takbo lang siya day. Sana all na lang talaga hindi napapagod at hindi nauubusan ng energy. Kahit siya nga lang mag-isa mga Marikoy, ayan, tuwang-tuwa pa rin siyang naglalaro. At maya-maya rin mga Marikoy, pumasok na nga rin kami. Pero ito siya, wala pa rin siyang kapaguran. Grabe naman talagang batang to. Patay sindi sa ilaw na para bang anak ka ng kontraktor. Charot. O diba, magkasabot pa silang dalawang magnanay, napakagaling. Na para bang pag napundi yung ilaw, meron na agad silang pamalit. Alaka, at tignan nyo naman tong batang to, tuwang-tuwa nga sa kalokohan na ginagawa niya. Paano ba naman kasi tinatakot nga niya yung nanay niya. Ayan, tumatalon dito sa may lamesa. O diba, napakagaling at napakakulit na talaga ng batang to.
To.
Samantalang itong nanay niya takot na takot at kinakabahan nga dito sa batang to. Tignan nyo naman kasi ang gagawin. Tataas dito sa lamesa at biglang tatalon. O diba, for the kabayan. Pero bago nga siya tuluyan tumalon, ayan, pinapakaba muna niya yung nanay niya. Pagtalon nga niya mga Marikoy, ayan, tuwang-tuwa dahil success nga yung ginawa niyang pagtalon. At fast forward mga Marikoy, nakaakyat na nga kami dito sa taas at nilinisan ko na nga rin siya bago matulog. At nandito siya sa likod ng pinto dahil tatakutin sana niya yung papa niya.
At
Kaso napakatagal niyang umakyat ng papa niya. Buti na lang hindi na inip tong batang to. Kaso hindi ko na nga na-videohan pag-akyat ng papa niya.